Hi guys, good evening. Eto, kakauwi ko lang galing sa trabaho at caring carry pa rin. Grabe ang sakit ng katawan ko, sige lang. Malapit naman, ano, malapit na matapos ang Ramadan, 3 days na lang. So yun nga guys, may nagtanong sa akin kung saan daw ang bet ko. Yung magtrabaho sa labas or sa loob ng bahay magtrabaho, since naka-experience daw ako mag-work inside the house, 'di ba? So yun nga guys, no. Unahin natin yung ano, magtrabaho sa labas. Ang pagtatrabaho sa labas is advantage talaga nun is, ang kagandahan nun is hawak mo yung oras mo. For example, 7:30 yung alis mo sa bahay, then oras ng uwi mo is 5:30. Meron ka pang time sa sarili mo, may time ka pa makipagdebate sa mga pamilya mo, 'di ba? So, yun lang ang nagustuhan ko sa labas is yung oras ko, nakakatulog ako mabuti, ganyan. Like sa inside the house is hawak talaga ng amo mo yung oras mo kahit natutulog ka, kung hindi magandang ugali ng amo mo is gigisingin ka para ipakuha lang sa'yo yung tubig sa baba. Naku. So, yun nga guys, no, yung oras lang talaga yung hinahabol ko. Kaya nagtrabaho ko sa labas. Pagdating sa mga ano naman sa pera guys is masyadong mahirap mag-budget ng pera. For example, kung ang trabaho mo dito is ano lang yung sweldo mo, 3,000 pababa, 3,000 to pababa talaga is hindi talaga magkakasya, especially may bahay ka pang babayaran kung wala kayong accommodation. Tapos transportation mo pa, tapos ano mo pa, food mo pa. So nakaka-stress din mag-isip ng babayarin dito sa labas, ganyan. Tapos ipapadala mo pa sa Pilipinas. So kaya nga marami sa mga OFW na nagtatrabaho inside the house is may mga bahay na magaganda dahil naiipon yung pera nila. Pero stress lang talaga yung naano nila sa amo nila. Kasi siyempre, kapag kasi sa loob ng bahay ka nagtatrabaho is hawak talaga ng amo mo yung ano mo, oras mo. Lalong-lalo na yung amo mo is walang puso, yung hindi nila iniisip yung pagod mo. So yun lang ang advantage ko, yung oras ng pahinga ko. Yun lang yung sa akin sa labas, kaya nagustuhan ko magtrabaho sa labas. Yung oras lang na pahinga yung hinahabol ko. Siyempre, kailangan natin magpahinga dahil puhunan natin itong ating katawan. So kailangan natin din ng pahinga, di ba? About naman sa mga budget-budget about sa ano is, alhamdulillah, kaya naman. Kahit papaano, kahit paunti-unti is kaya naman. Pero yun lang, kailangan mong magtiis ng ilang taon dito sa labas para mabuo mo yung, for example, may pangarap kang bahay. Kasi hindi ka makapatayo ng bahay ng 2 taon dahil nga daming ano dito, daming bilhin dito na ano ka pa sa pagbili-bili sa mga damit, ganyan. Hindi gaya sa bahay na kung amo mo istrikto is hindi ka maka-order, hindi ka Makabili ng kung ano-ano na pagkain kasi nga stricto yung amo mo. At isa din sa advantage ng sa labas is yung ano, makain mo ang gusto mo, yung mga Filipino food na mga cravings mo. Yan, makakain mo, makaluto ka ng anong gusto mo. Yun lang. Pero pagdating sa pera is ano masyado, mas bet ko yung sa loob kasi hindi ka makagasto. Lahat ng gasto sa amo mo. Pero kapag yung amo mo, naku, masungit pa rin. Ikaw pa rin ang bibili ng mga shampoo. Mas gusto ko na lang magtrabaho na lang ako sa labas. Kasi pareho din, di ba? Nababawasan din. So, yun nga. For me is, nag-enjoy ako magtrabaho. Kahit saan man ako ilagay na trabaho, inside and out, is nag-enjoy ako basta makatulong lang ako sa pamilya ko. Pero talaga, pinilit ko talaga na makatrabaho sa labas dahil yun nga, gusto ko rin ng pahinga at saka gusto ko rin ma-experience yung na-experience ng mga taong nagtatrabaho sa labas, 'di ba? So yan, thank you.